Eto, Dudy, tignan mo, itlog oh. Uy, ano gagawin niya?
<laughs>
Bibilyarin. Ay? <laughs> Ay, nako. Lakas ng tawa nito. Tignan natin guys kung masarap ba yung gagawin niyang pagkain ngayon o hindi. Comment nyo guys ha kung masarap.
Tama.
Oh. Ooh, magic!
Ooh, magic.
Nagmamagic ah.
Sana all may magic.
Oo nga. Mga cheese na, anong tawag dyan, parang... Basta, di ko rin alam.
<laughs>
Ayan na, inikot-ikot. <laughs> Ano yung bigas?
Paano naging asukal?
Ay, asukal pala. Akala ko bigas. Naging asukal.
Paano yun?
Eh, ay, ang tawag doon ay magic. Tapos in-steam niya, bibilang lang yan ng 5 seconds. So, 1, 2, 3. Ay! 1, 2, 5.
1, 2, 5.
<laughs> Ala na to guys. Oh, yung puti, naging brown.
Period.
<laughs> Ang galing ah. Oh, tapos, imimix-mix lang niya dyan yan. Ah, diba? Ano kaya ang gagawin niya dyan?
Mekos-mekos lang yan.
Kuku-curious ako kung ano yung gagawin niya luto dyan. Okay. So, medyo brown yung itsura. Ala, ang daming pansala niyan. <laughs> Talagang salang-sala yan. Oh.
Tama.
Salang-sala yan, be. Tas tinapon lang niya.
Nahirapan siya.
Ayan nga, sinala, tas tinapon lang niya.
<laughs> Butas.
<laughs> Ang tawag dyan, butas sa pansala.
<laughs>
Oh, nilagyan ng itlog pa sa gitna. Akala ko ilalagay. Ginawa lang palang pang bilog-bilog.
Tama. <laughs>
Ano yun? Nutri-Flakes. Flakes, flakes. Feeling ko ang gagawin niya dito ay ano, tinapay? Flakes eh. Di ba may sky flakes? Oh, flakes yan.
Ah.
Oh, tinapay gagawin niya dyan. Oh. Oh, parang nagiging ano, bread na. Oh, cookies!
Chocolate.
Cookies! Kasi may chocolate eh. Oh, ayan na yung bibe. Yung bibe nag... Oy, ang galing! Ano yun?
<laughs>
<laughs> Parang ano, tain ng kambing. <laughs>
<laughs>
O, cookies nga, ano.
Cookies nga.
O, di ba? Cookies yung gagawin niya na yung mga ganyan itsura. Masarap yung ginagawa niya. Mukhang mataas ang score na ito sa akin ngayon, ah.
Tama.
Mataas ata. O, cookies nga. I-microwave. Uy, sarap niya na. Tapos, syempre, iiwan niya.
Microwave. Microwave.
Okay, ilang minutes? Ayan, ayan yung ginamit niya, Nutri-Flakes. Okay. Ah, pwede itimpla?
Huh?
Kala ko pang gawa ng ano yun, ng cookies. Uy, sarap. Ay, ang ginagawa mo dyan, be? <laughs> Ay, lumabas sa tao.
<laughs>
Tingi, be.
Yan.
<laughs> Tingi. Sarap yan, oh.
Ngi.
Oh, ay, nasarapan siya, oh. Okay. Kasi na, oh. Alo, ang tingin niya, di ba cookies na ginawa niya pabilog, parang ganito? Ay. <laughs> Naplak! Pero mukhang masarap. Score sa akin nito ay 10 over 10. Ikaw.
Ako, 10 over 10.
Okay guys, comment nyo kung ilan ang score nyo.